Good morning, guys. So ayan, lumabas na yung araw. Sarap dito sa labas. Oh. Pag ikaw lang mag-isa, masarap sa labas umupo dahil magmuni-muni ka lang. Ganyan yung views mo. O, diba? Tingin-tingin ka lang sa mga puno. Yan. Tapos may mga huni ng ibon. Diba? Alas siyete pa lang pero mainit na. Tignan mo naman. Mm. Mm. Tignan mo yung star apple, madaming bunga pero tignan mo naman yung bunga. Oh. Natuyot ang bunga ng mga star apple. Naging kulay itim. Diba? Ay, kukawawa naman. Yung mga damo naging kulay brown. Wa na. Patay na gyud bay. Diba? Ito na lang naging green yung galay ng talbos ng kamote. Tapos tignan mo doon, oh, yung ano, damo. Wow! So, ganda ng ano, ulap. Walang kabakas-bakas, ang linaw-linaw. Yan. Bye-bye, guys.